Nagpakpak pa tayo?
Ha?
Nagpakpak pa tayo.
Re-rest back pa.
Ihatid na natin sa darat. Hindi pa lalabas to. Kaya naman. Paparating dito tubig.
Yeah. Uhuli-huli kayo ng marami, di, di nyo malaman kung paano nyo iuwi.
Mas masarap ang ganito kaysa walang huli.
Di baling maghirap ano.
Oo.
Basta maraming huli. Oh, paglalakad pa lang, sakripisyo na. Tapos sasabihin na scripted daw yung panghuhuli. Sino loko-loko magdadala na isda rin sa tuyo? Sa ako kuryentehin. Nilakad pa lang isang oras na mula sa sasakyan. Pwede siguro yan kung kumikita na tayo ng mga kuan. Sumasahod na kahit mga twenty lang sa isang buwan.
Ah.
Uupa ka ng tagapasan, dali mo ka mo yung isda raw.
Pawala nung kami.
Pawalan mo at kukuryentehin namin. Pagka ganyan, alam mo napapala pa eh.
Baka may sampu.
Hindi na yan pagka nakatali.
Rest muna. Ilang pahinga kaya tayo bago makarating sa motor?
Mga pito siguro.
Pitong pahinga.
Oo. Umaga na rin man. Pagdating hindi na ako matutulog, magsasaing na ako sigurado pasukan na eh.
<laughs> O, lakad ulit. Ayan. Hindi mo alam kung paano dala gagawin. <laughs> Ayun, yung isa. Oh. Pitong pahinga raw. Anim na pahinga pa bago makarating sa motor. Nakaisa na kami.
Lima, lima pa. Nakakadalawa na eh.
Ah, oo, nakadalawa na pala. Lima pa. Pipinggahin para maginhawa.
<clears throat> Maginhawa, eh, ayaw nga lumusot. Lumusot ka na.
Ayun, naping ka. Kay Edgar, nauna na. Wala na yun.
Dito wala akong babagsak ah.
Oh.
Na naman.
Ano naman.
Nangyari.
Oo.
Yung malaki. Yung malaki igat.
<laughs> Asyot sa butas. Malalim. Pahinga muna. Dumiretso si kay Edgar.
Diretso nga.
Ayan na, ibabalanse mo.
Oo.
Hindi naman kaya mabunot yung kuwan. Eh, kailangan magkadikit. Ilapit mo pa yung baterya mo. Naka, mababali yata.
Oh.
Oh.
Babali na yata ang putang. Parang lumagit. Maana ka.
Oh, naka.
Maana ka at mga ilaw ako. May video pa kasi.
Siyempre, para makita nila hirap na dinadaan sa mga maong kuryente. No. Ganyan kabigat pag kahit ala pang huli. Kita mo may katumbas, binalanse, kalahating sako isda, baterya lang katapat.
Baterya pala.
Baterya pa lang yan. Kaya,
Ito. Kuwan.
kaya sakripisyo ng mga kuryente. Mientras dumadami huli, humihirap sa katawan.